Oh, ayaw pang pumasok na ulan na, na patuloy pa rin panguha ng alateres. Ito nga po yung aming nakuha. Oh, anyan, ang dami na. Pasalubong namin ito sa aming baby na paboritong paborito.
May isa pang puno.
Oh, may dadaanan pa daw po kami isang puno ng alateres. Paboritong paboritong dadaan dito pag time ng may bunga. Dito daw kami lagi dadaan sa shortcutan. Dapat na kami ng ulan. So, dito na kami sa isang puno. Titingin daw uli kami kung mayroon. Ayun oh, kaya lang mataas na siya. Kukunti pati oh. Saka wala ni siya nga dito sa baba. <laughs> Taas na. So wala kami nakuha dyan. Uwi na kami.